Share ko man lang na ya.
So guys, maayong hapon. No, share ko lang kay daw, ano, daw kakapoy man bala adjust bala nga permi na lang, permi ka na lang ga-adjust kay para lang nga ara bala ang feeling mo nga nang daw okay ka lang, pero pakita mo nga okay ka lang kay para for the sake bala sang mga kabataan. Amo na, no. Nga may ara gid siya tawo ya nga, no, bisan ano mo kahambal, pasulit-sulit, sulit-sulit, ka-20 mo na hambalan, daw, ano, daw sa wala lang, ara bala nga kita, ang aton bala nga pasensya may hangganan man, no. Arang tanan-tanan nga, ano, naagyan nyo na, no, ara bala ang nag-start kamo sa wala, no. I mean, wala man nagsiling subong nga nang okay na gid o kaano na gid, pero at least bala, bisan papano bala, ara bala nagapaamat-amat na kamo bala sa inyo nga ginahandom nga sa inyo gina-aim bala haw. No? Nang kag wala man gid kami plano nga mag-i-ano, kag wala gid ko nag-ipinsar nga mag-i-vlogger gid siya kami, ano. So, lingaw-lingaw lang man sang time to. So, amo lang to sang time nga may video kami, isa ka video namon nga nag-trending, daw amo lang to. Tapos, nang, syempre, ti, na, pag sang nag-ano, nakalab-ot to sa sang million views, so, na-unlock dayon amon nga mga tools, amon in-stream, ang tanan namon nga tools. So, ti, syempre, alang-alang, hindi ko magbaka-baka ka post, di ba? Ay, hindi pa gani monetize, nagabaka-baka ka post. So, much more pa kami pa nga hindi mag-i-padayon. So, ara lang, share ko lang, ara ko sa punto bala nga arang okay na. Bastos mo na saya nga video ko.
Ano?
Kita mo nga video ko diyo. Sa ka man.
Video lang niya eh. Share ko man lang na ya.
Nan. Ito ka buwisit mo sa bala.